Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Vlog. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte para makamit ang mga ninanais natin sa buhay. Ang mga kahilingan natin ay matupad sa pamamagitan ng paggamit ng cinnamon stick. Ang pampaswerteng ito ay magbo-boost ng swerte, mag-a-attract ng kaperahan, poprotektahan ang mga blessings natin, at mailalayo tayo sa mga negative energies na katulad ng evil eye o mga inggit ng mga taong nakapaligid sa atin. Mangangailangan lamang tayo dito ng isang pirasong cinnamon stick. Isusulat ang mga nais mo o mga wish mo sa cinnamon stick at sa likod nito isusulat ang "I am wealthy" at tatlong 7 na number at tatlong peso sign. Kailangan din natin dito ng red ribbon bilang panali sa cinnamon. Ang red ribbon ay isa din pampaswerte para ma-attract ng mabilis ang mga kahilingan natin at maprotektahan ang mga blessings at maprotektahan din tayo sa mga evil eye o mga negative energy, sa mga may inggit, yung mga nag-send ng negative vibes sa atin. Tatalian lamang ng red ribbon ang cinnamon stick. Habang tinatali mo ang cinnamon stick, i-visualize o i-manifest mo ang mga wish mo para ma-attract o matupad yung mga hinihiling mo. Hawakan ang cinnamon stick at isipin ang mga kahilingan mo at i-visualize mo ang mga ito at saka mo ito tatalian ng apat na beses. Tali ito ng apat na beses at saka mo ito itatago. Kapag kailangan mo ng maboost ang swerte, kuskusin lamang ang cinnamon stick ng dalawang palad mo at saka mo ulit-ulitin ang mga affirmations o mga hinihiling mo, mga wishes mo para ito'y ma-activate at matupad. Napakadali lamang ng pampaswerteng ito kung meron kang cinnamon stick at pulang ribbon. Huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa, subukan ang pampaswerteng ito para matupad ang mga kahilingan mo, mag-attract ka ng kaperahan at ma-manifest agad ang mga hinihiling mo, ang mga wishes mo ay matupad. At yun lamang po ang video ito. Basta ang paggawa ng mga pampaswerte ay laging sinasamahan ng 100% na paniniwala. Maging positibo, alisin ang mga negatibong naiisip, alisin ang mga galit at sama ng loob. At dapat masaya ka sa ginagawa mong pampaswerte. Ang mga pampaswerteng ito ay magiging gabay lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte at pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at matupad ang pangarap natin na yumaman. At yun lamang po ang video ito. Kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.